Muling nagtrending sa social media ang paborito nating T V host na si Willie Revillame matapos ang kanyang di sinasadyang pagbubunyag tungkol sa personal na buhay ng celebrity couple na sina Coco Martin at Julia Montes. Sa pag-arangkada ng bagong programa ni Willie na Will to Win noong July fourteen, twenty twenty-four, isang nakakagulat na revelasyon ang kanyang naibulalas. Ito'y matapos magbigay ng video greeting si Coco Martin para batiin si Willie sa kanyang matagumpay na pagbabalik telebisyon. Sinimulan ni Coco ang kanyang mensahe sa pamamagitan ng pagbati kay Willie, na kilala sa pagtulong sa maraming tao sa pamamagitan ng kanyang mga palabas. Narito ang eksaktong sinabi ni Coco.
Tulungan at mapaliligaya. Alam mo naman, kapag nag-uusap tayo, sinasabi ko sa'yo personally, idolo kita, hinahangaan kita sa kabutihan ng puso mo at sa dami ng mga tao na tutulungan mo at lalo-lalo na sa pagiging professional mo. God bless you and more power sa'yo. At sana'y um, magkita ulit tayo at makapagkwentuhan. We love you!
Talaga nga namang nakakatouch ang mensahe ni Coco, di ba? Pero mga kakita kids, tila hindi ito ang pinaka-highlight ng moment na yan. Matapos magpasalamat si Willie kay Coco, nadulas siya at binati rin niya si Julia Montes at ang kanilang mga anak. Oo, mga anak! Hindi lang iisang bata, kundi dalawa na. Ang sabi ni Willie, "Thank you very much, Tanggol. Thank you, Coco, sa pagbati mo. I like your bangs, ha? Sobrang bait nong si Coco Martin. Coco, Julia, at yung mga anak nyo, pamilya mo. Salamat." Boom! Paniguradong ikinagulat ng lahat ang linya na yon. Sino nga bang mag-aakala na sa simpleng pagbati ay magkaroon tayo ng malaking pasabog na chika? Pero mga kakita kids, hindi ito ang unang pagkakataon na lumutang ang balitang may mga anak na sina Coco at Julia. Magugunita noong November twenty twenty-three, mismong si Cristy Fermin ang nagbulgar na may dalawa ng anak ang celebrity couple na ito. Ayon kay Cristy, four years old na ang panganay na anak nila na isang babae, habang magto two years old na ang kanilang pangalawang anak na lalaki. Hanggang ngayon, hindi pa rin nagbibigay ng official statement ang dalawa ukol dito at nananatiling tikom ang kanilang mga bibig.
Kung tutuusin, mula nang magsama sina Coco at Julia, naging mailap na sila sa publiko pagdating sa kanilang relasyon. Maraming haka-haka pero wala pang formal na kumpirmasyon hanggang sa nabuking nga ni Willie. Kaya mga kita-kits, ano sa tingin nyo? Totoo nga bang may mga anak na sina Coco at Julia? O isa lang itong malaking slip of the tongue ni Willie? Alam naman natin si Willie ay kilalang matalik na kaibigan ni Coco at Julia. Kaya posible na talagang may nalalaman siya na hindi pa ibinubunyag sa publiko. Habang sinusulat natin ito, wala pang anumang denial o confirmation mula kina Coco at Julia. Kaya naman usap-usapan ngayon sa social media ang naging pahayag ni Willie. Maraming fans ang nag-aabang kung ano ang magiging reaksyon ng couple at kung magbibigay na ba sila ng formal na pahayag sa mga susunod na araw. Kaya naman, i-comment nyo na sa baba ang inyong mga opinion at hula. Sa tingin nyo, tama ba ang naging hula ni Cristy Fermin? At ano kaya ang reaksyon ng mga fans ni na Coco at Julia sa pagbubunyag na ito? Baka ito na ang matagal na ating inaabangang confirmation. Siguraduhin lang na mag-comment with respect dahil dito sa Kita-Kits Showbiz Channel, peace and love lang tayo. Abangan natin ang mga susunod na kaganapan at patuloy nating subaybayan ang mga balita tungkol dito. Kaya mga Kita-Kits, make sure to hit that subscribe button, tap the notification bell, at i-share ang video na ito sa mga fellow fans ng Coco Julia Love Team para sila rin ay updated. Maraming salamat sa panonood at magkita-kits ulit tayo sa susunod dito sa Kita-Kits Showbiz!